Hi guys, shout out sa lahat ng mga kamamshis. Kita niyo naman ang aming pinakamaganda at pinakamalupit na mamshi sa aming pamamahay. Ayan, si Mamay. Dahil nauna siyang umuwi kasi iba yung schedule nila kaysa sa amin. Nagluto na siya, guys. Nagluto na siya, guys, ng napakasarap na ulam.
Sana all.
Kita niyo naman, carrot yan. Grabe, malupit na mga hiwaan, guys. Hindi ko nga lang alam anong uri ng luto tong kanyang lulutuin ngayon, guys. So, ito na nga, habang pinapanood ko kasi habang nagluluto, nagpa-vlog din siya, guys. Pero dahil ayaw niyang gawin ang kanyang vlog, tayo ang nagbo-voice over, guys. So, ito pala ay pininyahang manok.
Sana all.
Yun. Andyan na naman ang mga hiwaan segment. Hiwa-hiwa ng mga rekados. Ayan, iba talaga, guys, kapag makapangasawa ka, guys, ng ano, makapag-asawa ka ng maganda, sexy, body, bait pa, lupit. Ang luto pang sarap-sarap, guys, oh, di ba?
Sana all.
Yun, ginisa na, guys, ngayon ang manok. So, kumukulo-kulo. Ayun, may pa-extra pang labada. Ang sipag talaga. Wow!
Sana all.
Yan guys, oh. Lapit na maluto. Nako! Busog na naman ngayon ang mga bata kasama. Siyempre, tayo ang pinaka-highlight dyan dahil food is life tayo, guys, eh. So, ayan na, guys. Shimmering, shimmering na, guys. Mixing, mixing, guys. Okay na ba yan? Naamoy ko na, guys. Actually, habang pinapanood natin to, guys, nasa duty pa tayo, guys. So, excited na kaming umuwi kasama mga bata galing sa school. So, mga mamshi, kapag kayo ay nasa bahay, talagang lutuan nyo lang ng masarap na ulam ang iyong mister. Talagang uuwi yan ng maaga, guys. Hindi yan magpunta kahit saan saan. Kita nyo, malapit na maluto. Nako guys. Kung nandito lang kayo, guys, bibigyan ko kayo, guys.
Wow, sana all.
Ganon! Sige! Malapit na maluto, guys. So, yung asawa mong masipag na magluto, masipag pa mag-video, may content ka na pagdating, may pagkain ka pa, busog na busog, busog, lusog ang pamilya. Kaya mga mamsi, ano pang hinihintay nyo? Tara, kain na!
Wow, sana all.